This 2024, akin ang taon na to. Bawal hiramin ang January to December. Unang laro ngayong taon, mananalo na kaya o magdodonate ulit sa kalaban? Jump ball pa lang, pinasiklaban agad sila ng kapugian. Grabe, dahil dyan napa-varsity walk agad tayo.
Mahal kong Maynila, sa'yo'y hindi mawawala.
At ayun na nga no, panibagong handsome video na naman. Anak ka ng si Alden Richards ba to? Bagong taon pero hindi pa rin nagbabago ang aking pagiging gwapo. Alam kong sasabihin yung kumain din naman ako pero hindi ganyan kagwapo. At so ayun, pagkatapos kong kumain, flex ko lang sa inyo ang high quality kong tumbler. Para sa mga gustong bumili, i-click nyo lang ang yellow basket na nasa baba. This 2024, akin ang taon na to. Bawal hiramin ang January to December. Sa mga gustong humiram, paki-like at share na lang nitong video na to. Kidding aside no, aalis nga pala tayo kasi magpa-practice ulit kami ng aming speech choir. 20% speech choir, 80% basketball.
So guys, magpa-practice ulit kami ng aming speech choir. First time namin magkita-kita ng mga kaklase ko this 2024. This 2024, akin ang taon na to. Anak ka ng pogi na yan.
As always, makikiangkas ulit ang kaklase kong si Brian. Napakaswerte niya kasi gwapo ang sumundo sa kanya. Pero may kaunting problema kasi hinihintay pa niya ang kanyang parcel.
Kaknay ka ng blog atop na balay dira, boss. Nga murag color blue.
Anak ka ng pogi, ang tagal naming nakaalis. Call time alas 8 ng umaga tapos alas 12 na kami bumiyahe. Siguradong malilintikan talaga kami ng aming choreographer nito. Pero ganyan talaga pag mga gwapo, nagpapahuli. Aanhin mo ang napakamabuti mong tao kung hindi ka naman katulad ko na sobrang gwapo.
Guys, late na kami, guys. Patay kami sa leader namin nito. <laughs> Nagbibigay na sila.
At so ayon, sa kasamaang palad pero nakakatuwa, pinagalitan kami pero walang nagbago sa steppings. Walang dinagdag, walang labis, walang kulang, mahal pa rin kita ngayong 2024. Magpahalik muna tayo sa araw kasi may 10 minutes break. Ay aba, sabayan natin yan ng kain kasi bawal tayong lipasan ng gutom.
Sarap ni Francis, guys. Librehan kami, guys.
Masarap ako. <laughs> Sarap. Uy, nakabidyo ka. Kita ko sa
Dili ko. Basta.
Dalawang siupaw. Pag tinagalog day, ka.
Buti na lang ang isa kong kaklase tatakbong muse ng kanilang barangay. Kaya ayun, nanlibre siya ng siopaw. Okay, first bite, ang sarap ng pagkain tapos gwapo pa ang kumain. At so ayun, pagkatapos namin mag-practice ng speech choir ay matik na yan. Maglalaro na tayo ng basketball. Jump ball pa lang, pinamalas agad ni Francis ang kanyang kagwapuhan.
Tara, tara.
Aha! Okay! Okay, 1-0.
Pang tatlong beses na to nalaro namin dito. Ni minsan hindi pa kami nanalo. Una at pangalawang laro namin ay nung December pa. So ayun, dahil 2024 na, hindi na tayo magdo-donate sa kalaban. First game pa lang, nag-Francis takeover mode agad tayo.
Oh, di ba?
Pero useless ang pag-Francis takeover mode natin dahil talo na naman tayo. Pastilan. Pero rumibansi pa kami. Sa pagribansi namin, hindi na ako nagpa-video. Kung kailan hindi na nagpa-video, doon na nanalo. Siguro malas pag maglalaro na naka-vlog.
First time kami nakadaog dito. Animal, first time yata.
<laughs> Siguro it's a sign na mag-stop na ako sa pagba-vlog.
Pastilan ka, anak ka ng pugi. Kung kailan hindi nag-video na panalo na. <laughs> Nanalo nung hindi, wala nang video. Oy, shout out sa mama niya. Ano pangalan ng mama mo?
Glinda Cansancio.
Oy, oy, shout out sa mama mo. <laughs> Te, shout out kay nimo, te. Grabe, kung kailan hindi nakapag-video, yun doon na nanalo.
Kuha na ba yan? Kaya ito ni mama.
<laughs> Oh, grabe, hindi man lang nakitaan ng pagkahagard. <laughs> So guys, tara na. Tara.
Let's go.
Let's go.
At so ayun, pag uwi ko ng bahay, naligo agad tayo. Tapos kinuha ko sa ref ang mango float na nung New Year pa. So ayun lang guys, no, hindi ko na pahahabain ang video na to. Hanggang sa muling pagiging gwapo. Paalam.